Maraming bansa sa Europa ngayon naghanap ng mga Pinoy worker. Yun. Ah, Kong? Ah, wala. Sige. Balikan natin mamaya-maya ha, si Kong Erwin. Kabilang dyan mga bansang Czech Republic, Austria, Hungary, Finland, Denmark at Portugal. Aha, alam nyo ba, ang kanilang ino-offer ngayon, bayan, na trabaho sa mga Pinoy, magagaling tayo dito ha. Healthcare, yun, caregiving. Ang dami natin mga caregivers. Magaling, masipag. Ah, mag-alaga, lalo na ha. Household workers, housekeeping, ah, pagiging barista, at mga trabaho na may kaugnayan sa turismo. Gusto ko yun. Yan. With O W A Administrator Arnel Ignacio, makakausap natin ngayon. Administrator Arnel, sir, magandang umaga.
Magandang magandang umaga, Sir Benjo.
Aljo po, sir. <laughs>
Ay, ano ba? <laughs> Sorry, sorry.
<laughs> Okay lang.
Sorry, sorry.
Oo, oo.
Sorry.
Kumusta po? Ito, magandang balita. Tumataas yung demand. Hoy, na mga Pinoy natin, na mga workers sa Europa. Opo, sir.
Ah, oo.
Oo.
Nabanggit mo nga, kagagaling ko rin lang ng uh, Czech Republic.
Oh.
In-increase pa nga yung ano eh, in-increase pa yung uh, pagbibigay ng visa, uh, yung quota nila, no?
Hmm.
I think it's now at the ten thousand three hundred mark. Uh, in-increase yan for uh, Filipinos. At uh, uh, makikita mo yung mga Filipinos na nando, no?
Hmm. Hmm.
I've been, uh, nagagaling ko lang ng Czech Republic, sa Germany.
Hmm. Germany.
Yung mga Filipinos natin, ang sasaya doon and uh, uh, binibigyan talaga sila lahat ng ano, suporta para lang uh, makapag-stay mabuti at uh, maka, makapagpapunta uh, pa ng mga Pilipinos sa uh, mga European countries.
Hmm. Importansya, no? Hmm. Oo. Oo nga. Ah, ano pong proseso nito? Ah, marami po interesado dito, ah, Administrator, no, mga kababayan natin nais magtrabaho sa Europe. Ano pong gagawin nila?
Actually, yan ang ano, inaayos ngayon ng D M W, no?
Okay.
Kasi uh, like sa Hungary, makakapagtayo na ng M W O doon para may mag-process ng kontrata. Kasi currently, ang naghahawak pa niyan, ano, Prague eh.
Mm.
So, ma- ito yung, yung structure ang binubuo para lang uh, ma-accommodate itong uh, numero ng demands. In fact, in Vienna also, uh, nanggaling dito yung mga taga-Vienna, uh, lahat yan, puro sila nag- nag-express ng kanilang serious uh, uh, desire na ang mga Pilipino, lalo na yung nabanggit mo, no, yung mga nurses and caregivers, makarating sa sa European countries.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Kumbaga, ang what I'm trying to say is, nilalatag ngayon yung uh, structure uh, for deployment to these countries.
Oho. Ano ba ito? Dadaan pa rin sila sa agency?
Oo.
Agency pa rin.
Uh, yung iba naman government to government, no, varied, uh, uh, varied arrangements ang ginagawa. Pero ito lang, ang, ang pinapayo ko lang, ano, lalo na yung mga naririnig natin nagpupunta ng Poland, um, huwag kayo makikipag-arrange uh, doon sa mga nakakakwentuhan nyo lang o nami, pagkatapos hihinga kayo ng eighty thousand, napakarami ng uh, nabibiktima niyan, ano, tapos wala namang, wala namang job orders existing.
Hmm. Hmm. Hmm, yun. Mm-hmm. Hmm.
So it's best that you go through the D M W and uh, para lang uh, para sigurado, sigurado tayo.
Mag
Wag na wag kayo maglalabas ng pera for uh, uh, mga nakakausap lang nila sa uh, na nakakasalubong, nasabi lang ni ganito na pwede kasi um, especially dito sa ano no sa Poland, ang dami nang hahanap ng drivers.
Hmm. Opo.
Yung uh, ang nakakalimutan nila, once you cross country, nag-iiba-iba yung mga patakaran eh.
Hmm. Hmm.
Kasi diyan, alam niyo naman, ano, tumatawid lang, nag-iibang bansa na eh. So, uh, the, kailangan diyan talaga ma- maunawaan mabuti at ma-prepare, ma-prepare silang mabuti kung ano ang mga reglamento diyan sa mga bansa na yan.
Oo. Hmm. Maglalabas ka ba talaga ng malaking pera po dito? Kasi may mga nakakausap ako dito, admin, naglalabas talaga isang daang libong piso, ganun kalaki eh.
Eh, yun nga, yun nga eh, nagtataka naman ako, uh, ano mo ito eh, sakit ng O F W natin ito, napakabilis maglabas ng pera.
Oo. Oo nga.
Ang bilis-bilis maglabas ng pera.
Pe-
Kahit na yung ating mga household service workers, minsan masabi lang na ililipat, nakakapaglabas ng twenty thousand up to eighty thousand.
Oh. Oo.
Please lang, huwag niyong gagawin muna yan nang hindi kayo nakakasiguro.
Oo.
Kasi wala namang ganyang reglamento eh.
Oo.
It is best that uh, uh, we clarify uh, first with the Department of Migrant Workers.
Yun, punta mo na sa D M W.
Kasi ang deployment sa kanila yan eh.
Mm, mm, mm. May idea ba kayo?
Kaya nangyayari kasi pagka, pagka nagkaroon na ng problema, eto na naman ang O W A, papasok na.
Oh.
Alam mo naman kami, papasok na <laughs> naman kami pagka nagkakaproblema eh.
Iyan, oo na nga. Oo, yun na nga eh.
All these problems can be prevented by due diligence.
Opo. May idea ba kayo, sir, ah, kung saan pwede mag-apply yung mga gusto magtrabaho sa Europa na para hindi sila mabiktima ng illegal recruiter?
Ang, ang pinakamaganda, i-clear nila kasi meron namang mga, meron namang uh, list, may list ang D M W kung saan ka dapat ano, kung yung, kung sino yung kinakausap mong agency, kung yan ay talagang lehitimo.
D M W. Hmm. Hmm. Yun.
Huwag silang tamarin na gawin yun. It is, uh, medyo, siyempre, karagdagang hakbang, pero nakakasiguro sila na tama yung uh, nakakausap nila.
Hmm. Check muna. Oh.
Kasi uh, malaking desisyon yan eh.
Oo.
Kaya ako pinapayo, huwag kasi sila basta nagmamadali kasi nasabi lang.
Hmm.
Best, uh, it is best na talagang mag-due diligence tayo at mag-check.
Kayo, kayo na lang, sila na lang talaga pumunta mismo sa B-, D M W. Wag na silang makisuyo sa iba at saka hingan pa ng pera.
Oo.
Yan ang problema eh.
Naku, wag. Wag,
Recruiter, illegal na yan.
alisin natin, ano, tsaka kasi kung ikaw ay pupunta sa mga uh, bansa na sa ibang bansa, ano, wag nating isipin yung mga pamamaraan natin sa Pilipinas na pinakikiusapan, na tapos inaabutan mo, hindi yan umuubra doon eh.
Oo. Oo. Hmm. Oo, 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 oo. Mm. Tama. Mm.
Uh, lagi diyan kailangan na maayos ang papeles mo and uh, mahirap yung doon ka makikiusap kung kailan napahamak ka na.
Tama.
And then, eto ngayon pa nga, <laughs> ngayon ba, ba, ang O W A na naman ang papasok dahil, oo, alam mo naman ang O W A papasok pagka nagkakaproblema ka, eh habang bawasan natin itong numero na ito dahil uh, kadalasan eh kagagawan din natin kapag ka ikaw ay nagmamadali.
O W A na naman. Mm. Kaya ang dami yung trabaho. Yun na nga eh. Tama. Mm.
Uh, ayaw mong dumaan sa proper ano, proper uh, na procedure, proseso.
Oo.
Ang lagi nating uh, sinasabi, please checkin nyo mabuti kung yung kinakausap nyo ay uh, lehitimo. So the D M W has a list of uh, accredited na mga agencies. Pero ang exciting lang dito eh nag mag, ang uh, well, the D M W trying very hard, working very hard para makapagbukas tayo ng mga migrant workers offices o dito sa mga bansa na to.
Ah. Mm. Mm-hmm.
Looking forward sa Hungary at saka dito sa Vienna.
Wow, okay yan. Segue tayo.
Ay, oo. Tsaka at least dito wala tayo ng mga iisipin na uh, mga the usual problems na naiengkwentro natin na masakit sa dibdib.
Up, oh. Problema, mga pang-abuso, di ba? Oo. Yung sa katulad na nangyari sa Middle East, talagang ah, kalbaryo ang uh, inaabot ng ating mga kababayan dyan.
Oo, eh.
No?
Ako kasi ang pangarap ko sana sa Middle East talagang magkaroon tayo ng akademiya eh, na talagang, uh, kasi kay, ibang-iba kasi ang culture doon.
Grabe. Oo. Tama.
So talagang hindi pwede yung maikli lang na seminar.
Tama ho. Mm.
Talagang ipe-prepare mo ang iyong isip at katawan dahil ibang-iba nga ang takbo ng buhay doon.
Oo. Oo. Kristiyano kasi itong hali, ang, ang uh, madala, kadalasang mga bansa sa Europa, eh mga Christians.
So,
So, Kristiyano.
mm, at saka ano, ma, uh, mas mahigpit pa nga, mas mahigpit pa nga ang kanilang mga reglamento pagdating sa protection ng workers eh.
Iba kasi sa Middle East eh, Islam. Oh. Tama.
Kaya uh, dyan wala tayong poproblemahin.
Mm-mm. Hmm. Segue po tayo, admin. Uh, kumusta ang pagtulong niyo sa mga Pinoy na naapektuhan ng mga ng, ng, ng napakalakas na lindol sa Taiwan, pati na sa Japan?
Mabuti na lang at sa Taiwan eh, ang uh, naitala lang natin na nagkaroon ng injuries na hindi naman ganun kabigat, ano, uh, eh, aapat lang.
Mm.
At uh, umandar na naman ang ating mga organisasyon, ang O W A, D M W, tsaka D F A, pati ang MECO, ah, wala, ah, ang MECO, uh, headed by Chair Bello, uh, uh, yung mga Pilipinos doon na naapektuhan kasi siyempre tigil trabaho sila, no?
Mm. Mhm.
Nagbibigay na tayo ng mga ayuda at saka yung mga kung ano naman mga pangangailangan.
Mhm.
Paliliparin natin yung aking isang deputy administrator papuntang Taiwan at saka isa nating nurse.
Okay.
So makakapag-monitor tayo mabuti.
Mhm. Okay. Maraming salamat po, ah, Admin Arnell Ignacio ng O W A.
Mar-
Ingat po, sir.
Maraming salamat din.
Okay, sige. Ah,